Huwag kayo mag-ano.
Hindi pa nga lahat yan. Eh, napuno, yung isang layer na puno na.
Okay.
Dalawa ulit, tatlong layer pa.
Ay, magtabo na lang ako. Baka basig malumos ko niya.
Ano pa kaya kung yung malaki na ano? Tagal nun.
Basig malumos ko niya.
May life man naman. Life saver.
<laughs> Hello, good evening. Ay, so si Reniel lang pala. <laughs> Viewers natin si Reniel lang. Ah, pwede pala to dito isiksik natin. Hindi naman siya maano. Oh.
Ay, umalis ka dyan.
Hindi yan. Huwag ka lang malikot. Hi, guys. Ano yan? Malabo paningin ko eh.
Magkano cottage?
Cottage. Ah, cottage sa kalsada. Free cottage sa kalsada. Langoy na kami, mga sis. Ay, malunod ko. Uy, huwag mong talsikan yan.
Masikip sa apat na tao, masikip.
Ala, ang dami ng buhangin eh.
<laughs> Sa buhok mo yan, ma?
Uy, wow ah.
<laughs>
Hello, good evening. Relax din taon ang Nanay Els. Wala pa matunga og tubig.
Isang cubic naman ito.
Hmm?
Isang cubic. Mga 5 drum.
Bayra na to ano?
Yung buhok.
2,000.
Yung buhok ko, ma.
Uy! Ang mo, matalas na naman. Uy pa.
Ha?
Tinulak ko ito, oh. Butas to, oh. Talas, oh. Dakanon dito, oh.
Ano no? Dapat nilagyan mo plastic.
Patay na buhok.
Ala, ang dami ng buhangin. Sa mga paa niyo yan.
Dami na tayo.
Buhok sa akin. Wala namang ganyan kanina.
Ano kayo magreklamo sa barangay? Ano kayo magreklamo sa barangay?
Wala namang ganyan kanina eh.
Ako dapat nilagyan ng kurtina. Kitang-kita yung kalat mo.
Ari, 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 buhok ko.
Ano mo gali?
Uy, mabasa yan ha.
Ay, ang likot niya, ang labo niya ng tubig, oh.
Uy, hindi ka umihi. Aryan ha.
Wala nga kadumi-dumi nung ako nung una.
Ba't parang mapanghi?
Duh.
<laughs> Naka-live pa yan. Ay, pahilam ng ball. Ball tayo yan.
Bon.
Pwede. Ay, dalawa.
Hala, parang may nakakatusok. Oh, kapain mo dito, ano yan? Dapat nga talaga may sinapinan mo pa, oh.
Huwag kayong kumapak dyan.
Anuin mo kay, baka pwede madukot pa yan.
Yan.
Sa ilalom.
Yan.
Ha? Nagwalis kami. Grabing linis na.
Wala na yan. Hindi na matanggal kasi mabigat na yan eh.
Ha? Hindi pa.
Ah.
Wala, Diyos ko.
Wala, mabigat.
Mabigat na. Wala.
Mabigat.
Matusok, oh.
Huwag kayong umapak dyan.
Manipis. Huwag mo takpan niya kalay ba mo.
Parang ano siya, tamtak.
Parang yung katawan mo, ibinubalandra mo sa live ko. Pero pag, ano tayo, apat, dito ka kanto, ako dito, si Arian, pwede na.
Hindi.
Okay.
Pag nabutas, di, tigil tayo.
Ayaw niya pa bumili ang bola ah.
Yung tig 3K sana eh, yung ano.
Ay.
Huwag mo kayo. Muli.
Eh, iwan ko nitong dalawang to.
Ba't ako?
Eh, kayo ah.
Di sana, kung di pa tayo bumili.
Uy, eh, matalsikan pala lagyan mo ng tip yung saksakan.
Layo na, layo.
Uy, Arian yung ano.
Kung mayroong nagdadive.
Ako, magdadive.
Hello, good evening. Sino ba yan? Walang nag-comment yan?
Wala, siyempre. Mga basher.
Excuse me. Basi, nakapamiwang ka pa dyan. Alam, mayroon na naman, oh.
Ay, naku, limot ko kasi.
Sa ilalim yan. Maganda talaga sinabi mo.
Ilang gram na kaya?
Wala, pag mo mabutas to, bye-bye.
<laughs>
Tigil.
Isa ulit, isa ulit.
Wala, si kuya naman panay comment pala dito.
Oh, nag 50 stars?
Uy, saan ba yung salamin ko ni? Akin na yung salamin ko, hindi ko makita. Akin na yung salamin ko niyo sa mata. Wala na talaga, Lola. Ayun oh, sa gilid na.
Daming buhangin.
Pwede naman natin hindi punuin to eh. Tapos mamayang umaga ulit. Kapag after natin.
Magulat kayo, tulog kayo. Ako gising pa dito.
Ah, dito ako maglatag ng higaan. Dito ako matulog.
<laughs>
50 stars daw. Niloloko mo kami, kuya. Wala namang stars. Oh.
Ipapalutang ko to dito. Higaan ko.
Huwag pa na ibanggit pala ng ganun.
Pwede ba ako mag-live, ma?
Cottage? Magkanong cottage? Wala.
Wala.
Ay, kuya, huwag mo i-spam ya kasi hindi ka na makakomment niyan. Saan ba yung share dito?
Yaman mo yan. Nag-send ka 50 stars, ha?
Wala tong share ya. I-share mo nga ya.
Repost.
Hindi ko mahanap yung share. Saan? Matagal na kasi ako naka, ano.
Mamumuti daw tayo mapag nag-night swim. Totoo ba yun?
Hindi ako naniwala. Slow connection daw. Dito lang tayo sa baba ha. Slow connection. Ito talaga mahina talaga to si
Ano ba? Magulat ka kasi yung puti ko na si Rosmar bukas.
Alam mo na eh, wala na. Sira na yung isang kalan oh. Mahal pa naman bili mo niyan. SM mo pa binili yan.
Hindi sira, bakit?
Wala, ginalawang na ng gusto.
Hindi mo sira yan.
Yung may glass pan yan, parang 1.5 bili mo niyan.
Pero hindi sira yan.
Dapat pala binalot natin. Katulad ng isa oh. Wala namang ano to ya. Uy, huwag ka malikot day. Ariyan.
Sure.
O tatagilid si tatay.
Siya mag-adjust.
Nakalive ako yan ha. Aya. Wala, magsimba tayo bukas.
Bis na kayo, tulog na kayo. Simba bukas pala. Pina to. Akit oh, pasok oh.
Ay, talian mo yan dyan. Dyan, dyan, lumulusot pa. Kuha ka ng straw pa.
Pasok oh, pina to.
Yun na, kasi ipinakain ko na yan. Talian mo dyan sa baba para hindi niya matuklap.
Walang istro eh.
Ah.
May mga nag-comment daw.
Wala pa kanina ah.
Marami, ano ba? Hindi mo makita.
Ay, si Tata Maricel. Hi, Ta Maricel. Nagpabugnaw mi dire sa amoang pitos nga atubangan. Hulmigas oh. Kita kay mong suga diha na naguba ni.
Oh, lagay mo.
Umayos ka nga.
Tagay mo para masarap ang swimming.
Hindi lang ako acidic.
Itagay mo yan, tanggal yung acid niyan.
Gusto mo kasing matiwasan ko.
Ah! Sarap na mag-swimming sa balong malalim.
Papaandarin ko na yung magic web.
Mais ka nga rin eh. Yabang-yabang mo. Ah, wala na pala. Wala kasing share ya. Hindi ko nga makita.
Baka isipin, ini-ignore mo.
Hindi ah. Nireply ko naman dito. Okay lang, simple. Wala namang madalian yan yan.
Hindi, minamadali talaga yan.
Hindi, kumakain na itong isa. Wala, natatakot ako nito pa. Ito, oh, nakakuha ko talaga.
Ay, well.
Ha? Iwan ko niyan. Piniprito niya yung iba kasi sabi ko ayaw ko ng paksiw. Ayan rin eh, matulis.
Wala na, ubos na.
Bakit naman kasi naglagay kayo ng tubig, hindi nyo inano? Oh? Dapat naglagay talaga tayo ng kahit kumot.
Dapat kasi, ano yan, binasa muna bago ano.
Okay na siguro ba? Tama na siguro muna ba?
Ha? Puro mo naman.
Hindi kasi, oh, baka mabutas to.
Butas na kung butas.
Butas na butas.
May panapantay dyan.
Ayan, oh.
May panapantay dyan na ano.
Saan ba?
Hindi, iba kasi pag may butas na siya. Ayan, oh, huwag mong
Huwag niyo kasi.
Ah, saan nga?
lakasan. Ayan, oh, dahan-dahan mo. Ako, madali ako makaamoy.
Uy, matapon ang kinakain. Matapon.
Ano yun na naman? Ay, kuya, maglagay ka na mamaya dyan sa drum, ha? Hindi pa kaya bumaha dyan sa lababo? Hala, oh, may itim-itim, oh. Ano yan?
Tanggalin mo.
Oh, dito din, oh, may matulis. Parang kasya lang pala, eh. Ayan, oh.
Ano kasi lang?
Sa akin.
Okay lang.
Huwag ka man yun, cellphone mo.
Ayan, oh, hanggang ano dyan. Sobra lang kunti. Yung kuko mo rin, ang haba pa naman.
Ang haba, kakagupit ko nga lang. Sige. Papa lang din naman nag-ano. Ya, palagyan ng tubig yung...
Dapat nilagyan natin ng tubig.
Ya, pingi tubig. Yung sa tubigan ko, palag...
Dapat kasi nagtabi ka na. Eh, Pitsi. Oh, dito, oh, baso. Oh, pa, bigyan mo si Arian. Buksan mo yung isa dyan.
Sa'yo ang bubuksan ko.
Ay, malunod. Oh. Mabili sana si Arian Salvavida ya, kaso 130. Kaso hindi naman siya kasya. Kaklase mo yun, Arian? Nakikilala ka?
Hindi, ka-service ko yun. Kay Tita Mila.
Oh, kasi parang bata pa siya sa'yo eh. Grade 1 lang ba yan?
Grade 1. Grade 6 yun. Uy, grade 7.
Ha? Matured ka pa sa kanya. Ala, ang daming dumi.
Sabi ko kasi eh, marumi kayo eh.
What's wrong?
Ay, wala pang ganyan nung ako pa lang ha. Huwag kayong ano.
Oy, oy, oy. Chichirya niya yan. Oh.
Ah, wala.
Uy, papa yung mga katusok.
Chichirya.
May ayan na.
Arian.
Ang chichirya, wala yung chichirya.
Arian, tubig mo. Oh.
Uy, yan.
Baka may lulutang na, baka may iipot ka dito yan.
Dito ko sinandok niya. Dito.
Ano ba yan?
<laughs>
Ano nga?
Malasama naman, di ba? Ang lasa niya, di ba? Amoy banghi.
Parang nag-ano ako ah. Hardin.
Okay.
Kaso nga lang, ay, yung cellphone mo ah.
Umuuga. <laughs>
Ay, shout out pala sa 1,000 viewers dyan, ha.
Ay, karami, ingay mo.
Ang lakas ng boses mo, rinig yan sa kabilang bahay.
Oh, sa dito nga i-end live ko ay sa kabila muna ako.
Ay, yung ano, yun nga dapat yung